Sir! Deliver Sir! Dix, oh! Dexter Adams Sa can, canteen Opo sa canteen Sa canteen kay Dexter Adams Sa Pilosa Sir Pag sabi sa, sa guard kay Dexter Sa Pilosa Corporation Dito may Pilosa Sir? Pilosa to, Dexter Delusion Oh! Saan po ito banda Sir? Ah, dito na lang po Ito na lang Pilusa Tawagan natin to Hello po. Hello. Hello. po, sir. Good morning po, sir. Dexter po. Hello, po. Uh, sir, lala sir. Dito na po ako sa gate ng Pilusa po. Uh, magkano po bayaran? sir? 100, 125 po. Ito, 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 ito. Okay, salamat po. Okay, papunta na daw si Sir Dexter. Ito yung pilusa. Mga ano siguro ito, mga panghaplas. Mga products nila dito. Pilusa Corporation. Sa number 28 show Boulevard, Pasig City. Ayan. A few moments later. Ay, si Sir Dexter. Ito, Sir. Iya, oh, 125 sir. Oh, nonton sa, nonton nonton sir. nonton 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 eh, oh, Picture lang ko lang sir no? Okay, okay na sir Ah mm, Okay na <laughs> Ay, dito sir Hindi <laughs> mo na makalimutan Ito right, sa'yo sir Wala akong picture ni Sipo Buti na lang sinabi mo ay, muntik na makalimutan ng resibo mga paps. Makalimutin na talaga tayo. Okay, thank you for watching. Bye-bye.